Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oh, anong wish mo, Sam?
Oh, sa sarili mo muna, tol. Sa sarili mo muna.
Hindi, hindi sila mag-wish sa'yo.
Siya muna.
Di, sa sarili niya muna.
Hindi, pinakahuli siya, pinakahuli.
Ay, ano ko pre?
Sige, mag-wish kayo.
Oh, wish, ikaw.
Ikaw.
Oh.
Hindi, sana umayos sa pag-aaral niya kasi para ma-proud din si tita maging idol.
Ayan.
Good.
Ikaw, ikaw.
Dito na!
Ikaw.
Sino?
Ikaw muna, ikaw nandyan. Ikaw.
Oh, dito na, si ano muna.
Ha?
Si Rain muna ang pinakagwapo.
Ako muna, ako muna, ako na.
Sige.
Ah, ang hiling ko lang kay Sam ay sabay na tayo magbago, tropa.
Yan ang maganda.
<laughs>
Okay, ito na. Sino mag-wish?
Ito na, Simon mo na, Simon mo na.
Ang wish ko kay Sam, sana maging mabait siya palagi at huwag ka na magkulit.
Dapat, ano ha, baka sabi-sabi lang yan ha.
Malaki, malaki.
Oh, go, go.
Ayan o, ikaw, ano wish mo?
Ikaw, si Drake.
Ano wish mo kay Sam?
Anong masasabi mo, si Drake? Galingan mo.
Wish ko kay Sam, sana ano, bumait na siya.
Nice. Pare-parehas na
Ibig sabihin, hindi mabait.
Ano, sana huwag na siya manirang biday.
Ano daw?
Hindi!
Ala, sinisira mo pala yung bidet. Oh, si Makmak, si Makmak.
Ay, ay, si Makmak, asa si Makmak?
Anong wish mo? Ayan.
Ano wish mo kay
Anong wish mo kay Samsam? Hindi pwede.
Kaya, sina, ikaw, ano masabi mo sa kaibigan mo?
Yung wish nila, yun na yung wish ko.
Ah!
Ay, wait lang, kami, muna, mag-wish din kami. Ako, mag-wish ako as tita ni Samsam.
Yun!
Ang wish ko sa'yo, Sam, na mabait ka naman, alam ko, kasi hirap na lagi kayong dalawa. Tapos, sana, ano, magbago ka na, huwag ka nang pasaway. Mahal na mahal ka namin. Eh.
Yeah. Ate Kiban, wish!
Sige,
Ate Kiban!
ah, si Ate Bige, ano wish mo?
Oh, sige, ang wish ko sa'yo, Sam, bilang isang tita, sana lagi kang makikinig sa lahat ng tao na nakapaligid sa'yo. Tsaka huwag mo laging awayin si mama mo. Magpakabait ka na. Alam ko namang mabait ka eh. Kayang-kaya mo maging mabait. At saka yung mga tropa mo, sana huwag niyong iiwan si Samsam ng basta-basta lang.
Huwag niyo papahamak.
Kailangan sa hirap at ginhawa magkakasama kayong lahat. Oh, yun lang. Happy birthday, Sam! I love you!
Ano?
Ito, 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 ito.
Wish mo kay Sam. Wait, wait, wait. Sige, ano?
Wish ko sa'yo, huwag ka na magbisyo.
Ate! Ate!
Ayaw kami, kay makailan ko birthday. Marinig na mga kabarkada.
Okay lang, okay lang.
Okay lang yan, okay lang. Huwag maingay,
Okay lang, umiiyak. Mother, ang mother!
May mahal naman namin yan si Sam na eh.
Ano ba yan? Pati ako naiyak na, te.
Alam na niya yun, alam na niya yun.
Ah, okay.
Kaya Sam, huwag ka na makulit ha. Huwag ka sumabat-sumabat sa mama. Kasi kung hindi ka mahal ng mama mo, hindi ka paghandaan ng ganyan. Saka wala yung barkada mo kung hindi ka mahal ng mama mo. Yun lang. Happy birthday.
Happy birthday! Oh, sige na, kain na.
Maganda yan. Hindi.
Pray muna sa pray.
Okay, friendly leader.
Ikaw mag-pray.
Friendly leader.
Ikaw mag-pray.
Kaya.
Tayo.
Oh, konting katahimikan para sa ating dasal.
Yung ano, yung...
Ay, yung tugtog, yung tugtog. Patay mo muna, Sam.
Boy tayo, birthday boy! Dito dapat! Si birthday boy, gitna!
Dito ka sa unahan. Patay mo muna, patay mo muna.
Patay mo na yung tugtog.
Dito ka sa unahan.
Gitna, gitna!
Hindi, sa gitna.
Gitna! Sige, dito na.
Ano natin yung mga kamay natin para mabless Sam.
Sige, kay Sam. Angat kay Sam, para madama yung ano. Lord, happy birthday sa kaibigan ko. And Lord, uy, dito mo. Lord, ikaw na po bahala kay Sam. And alam ko naman po, ikaw lang yung nakakaalam sa mga ginawa ni Sam tsaka sa mga nagawa niya, Lord. And ikaw na po bahala gumabay sa kanya. And sana po bigyan mo ng lakas ng loob si Sam para mag-explore pa sa buhay niya, Lord. And sana, Sam, kung ano ka ngayon, ganun ganun din pagtanda mo. Maging mature ka lang. Lord, ganun lang. In Jesus' name, amen.
Amen!
Happy birthday
To you.
Kain na. Kain na. Renz, dyan na.
Marunong ka pala nun, Gab?
Ah, sige na, kain na kayo. May plato doon. Bigyan mo sila plato, Sam.
Hindi ako.
Sam, bigyan mo sila plato isa-isa.
Ma, ay, pero na ako Sam ba?
Natuwa kami kasi.
Sam ba, cellphone ni Mama.
De?
Cellphone ni Mama.
Ay, natuwa kami kasi may kaibigan pala si Sam na mga
Night Sam, bigyan mo yun. Yun, isa pa.
Nagulat ako sa'yo, marunong ka pala magdasal, Gab.
Dito na mabait na
Kuha ka na ng plato.
Marunong magdasal.
bata.
Hindi ko matay, isa lang fried chicken ah.
O, kain na kayo.
Bigyan mo si Makmak.
Sam, may kutsara doon, Sam, oh. May kutsara. Bigyan mo nila.
Sam! Sam, bigyan mo si Mac.
O, yung ano, tinidor, yung ano, spaghetti at saka pansit. Ano lang kay tinidor lang. Tinidor?
Tingnan mo, ang babait pala niyan. Marunong pang magdasal eh, no? Saan ka pa nun?
Yung malaki lang, dalawa lang. O, kain na kayo. Ito, may tinidor dito sa pansit at saka ano.
Sikat kayo sa YouTube nito.
Hello. O, kumain na kayo. May kanin doon.
No, na-vlog. Na content. Dito sa...
Siyempre, para may remembrance.
Correct. Tapos subscribe na rin.
Ilagay mo doon sa Graham sa pang sa Graham. O, kumain na kayo. That's lang lang, that's lang kay masikip eh.
Gab, ikaw Gab, anong masasabi mo kay Kuya Samsam?
Ay, si Gab Gab pala, hindi pa nagsabi.
Ha? Anong wish mo? Sabihin mo, Kuya Sam, parehas tayong pogi.
Hindi na, gutom na ako.
Nak! <laughs> Pogi?
Hindi naman yung spaghetti ko.
Kain na kayo dyan. Huwag ka na yung mahiya. Maya na kayo mahiya pag matapos na.
Eh, di ako Bye!
Gab, kunin mo ang cellphone ko, Gab, kay magkuwanta.
Kaya highlights ang sinabi mo.
Siyempre, para makita yung mga kapugian ninyo.
Sarap na ito ah. Sino nagluto ta?
FB Reels yan.
Lahat kami nagluto niyan.
Yun.
Pinaka-master namin yon.
FB Reels yan.
Hindi na kaya. Parang lahat yata ito nakakunik dito ah.
Ay, go.
Ha? Lahat ba kayo nakakunik? Di na ako makapasok eh.
Uy, mala ha, wala kayong dalang babae ngayon ha.
Mamaya. Mamaya pa daw sabi ni Sam.
Ay, bakit may mga babae na kayo?
Mamaya pa daw sabi ni Sam.
Iwan niya na lang yan si Sam. Kumain ka ng kanin, Sam Sam.
Kakain ka, Gab?
Nanood lang.
Masaya ang birthday ni Kuya Sam? Ha?
Paglaki mo, ganyan ka? May mga tropa? Tropa mo, lalaki, babae?
Kahit sinong sumama, pwede.
Grabe kay Inday Nana, tiyo.
Ne?
40K iyahang party random.
Sina?
Sino?
Inday Nana, 40K.
Jerry R.
Sana all.
Wish mo kay Sam?
Wish ano, sana lumaki na. Sana.
Bakit maliit ba yan? Malaki naman na yan, ah.
Ano?
Lumaki, ano, nakatago, yun o.
Hindi! Hindi to joke, naka-video to.
Ay,
Anong
Ayusin mo yung
sana.
wish?
wish mo.
Sana bumait ka na. Gayahin mo ako.
Bakit eh?
Ah! Talaga ba?
Yan ang magandang kaibigan.
Yan.
Correct.
Oo. Ang ibig pala sabihin, hindi pala mabait si Samsam, no? Kasi ang wish nyo lahat, maging mabait na si Samsam.
Mabait yan.
Klase niya to simula dito sa Muntinlupa.
Pwede to dito, pre.
Tapos
Walang mangingialam sa akin ah.
Ano yun? Mahal mo na, Sam.
Joke ang video ba?
Grabe naman yan, kumakain na, naipit na yung bayag. Ano yung tawa iyak? Parang, tubig, tubig! Baka <laughs> nabilaukan na. Samsam, yung kaibigan mo, di na makahinga.
Huwag na mag-focus, matamis yan eh.
Samsam! Tulungan mo! Tawagin mo! Kulang yan, di na makahinga. Ay, huwag kayo tumawa, baka yung pagkain papasok sa ano, hingahan nyo.
Papasok sa laman.
Emergency tayo niyan.
Bakit? Bakit?
Uy, gago, hindi ko malunok, pre!
Ano Ren? Anong nangyari, Ren? Anong nangyari?
Ayoko! Zombie.
Wala dito. Kumakain pa sila eh.
Sabi mo sa ilong ko.
Siksikan eh. Punta ka dito maya-maya.
Gab-gabi. Usog gab.
Hindi ko malunukan niya.
Dapat
Pero, mahirap lunukin nun ah.
mga tropa niya. Ha? May kilala ka? Ayan o.
Ang laki na ng tiyan ko. Hindi ko na makagat yung manok ko.
Ha?
Nasa diha eh.
Wala, spaghetti. Spaghetti. Ah, sige. Wala.
Kumain.
Hindi ko na kagat ka.
Tapusin na natin, hindi tayo kasi.
Oh my God!
Ay, umiyak ay!
Hindi ba matapos-tapos na?
Gago, nasa kay ano, Mayor.
Sabi tayo na magmang.
Ala, ano yung may pumutok?
Pumutok sa ilong.
Parang may gera.
Timers muna kasi, timers.
Baka mamaya may lulubo dyan.
Delicates.
Gago, hindi ako
Ay, Diyos ko, Lord Jesus.
Dahan-dahan sa pagtawa, baka may bubble gum sa ilong.
Tubig dito.
May lagay pa ba tubig? Wala na. Ay, akin na yung pansit na isa, be.
Saan po?
Yan ito, yan akin. Para may lagay yung tubig. Ito. Magtubig kayo kasi matatamis yung mga ano.
Gugumatapang tayo, katatawa. Katatawa, gagawa.
Ayun o, pre.
Katatawa. Kaya matumba ako dyan.
Ang sarap, ang tamis ng... Basta matamis, masarap.
Gelatin? Ah, yung Graham?
Yes.
Chew it, ma'am.
Kain mo na, mamaya na yung tawa. Or tawa muna bago kain.
Tumatawa ako.
Ba't kasi ganun yung tawa, eh?
Ay, nako.
Sakit dibdib ko.
Hindi ko na tuloy makain.
Sakit dibdib ko sa inyo.
Sa may Ruby po.
Ah, sa may Ruby na pala kayo.
Gago, hindi ko na tuloy makain.
Saan masarante?
Nalagay na yan.
Thank you po.
Nauumi ako. Hindi ko na nga nakain, oh.
Masaya ba kayong lahat?
Yes! Masaya ka ba?
Masaya ka ba, Sam?
Ah. Oo.
<laughs> Parang pilit ah.
Kahit ka ata, uwi na kami. Kahit ka ata eh.
Alay, parang hindi masaya ah. Sabi ma, oh. Ano yun?
Wala ang babae.
Wala kami eh. Wala kami.
Ay, ano yung camel?
Yung ano?
Ano yung camel?
Bukol dito.
Yung may kuba sa likod?
Huwag muna kayo magbibisyo. Mag-aral kayo ng mabuti.
Yes!
Nag-withdraw kayo sa 7-Eleven, te? May laman?
Ayaw sumagot, parang hindi busog.
Punta mo na ako.
Ayaw sumagot.
Kaya nga, busog ba kayo?
Opo.
Oo. Ay, ang hina.
Sumagot.
Ano yun?
Parang ano ah.
Hindi kulang pa daw lami.
<laughs>
Isang, kung busog kayo, isang malakas na happy birthday!
Happy birthday!
Ala, ang iba,
Ah! Nabulunan na.
Gutom pa, bitin, bitin, gutom pa.
hindi, ang iba, gutom pa. Gutom pa yung iba, wa pa natapos.
Oo nga. Gutom pa yung iba. Kumain pa.
Lapang lang ng lapang. Arat na, mga tropa. Yun.
Uy, tama na yan.
Yun na yun.
Tama na eh.
Oh, wish kay Sam. Sige, ikaw muna, be.
Magbago ka na sa
Hindi, siya muna, siya muna. Ito, naka-black. <laughs> Sige, wish ka muna, be.
Magbago ka na sana sa.
Oh, ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, Rolando. Sino ba tong... Kunin mo yung ano mo? Ano ba yung hood ba yan? Ano ba yan?
Warmer ko, warmer.
Yan kasi, tangin.
Ayun na sila, Teo.
Oy, anong wish mo? Huwag kang magturo.
Magbago sila, magbago na siya.
Oh, ano ba yan?
Yan lang? Bakit naman?
Magpakabait na din siya. Mag-aral ng mabuti.
Oh, very good ah. Yan, good.
Hindi, hindi yan ano ha. Yung kasi malalaki na kayo eh.
Oo, hindi na kayo mga bata. Ah, sige. Ikaw naman. Ano pangalan mo, be? Dayan? Dayan?
Daniela po.
Ah, Daniela, ikaw?
Miles po.
Miles, oh, sige, Miles. Ikaw muna. Anong wish mo kay Sam, Miles?
Ano po? Makabait lang po si Sam. Wag na magbibisyo.
Sams, makinig ka.
Tsaka mag-aral po ng mabuti. More birthday to come.
Good.
Nakikinig ka ba, Samsam?
Ah, ikaw, be. Ikaw, Dayan.
Para ba kay Samsam?
Huwag na maingay. Nagwi-wish si Dayan. Ah, Dayan ba?
Daniela po.
Ay, Daniela. Sorry naman.
Be, kuha ka na, be. Magpabot na siya sa
Mag-focus ka daw sa pag-aaral mo.
Salamat, salamat. Salamat, oy. Ay, salamat.
Oh, walang hug? Hug!
Uy, ano yan, girlfriend?
Hug! Birthday eh! Ah, sige, kain na. Joke lang yon.
Ah, ano?
Ma!
Binigay sa akin.
Ano wish na kumain? May wish kay Sam.
Nauna pa kayo sa akin, oh.
Hindi, sabi ma, asawa ko pala. <laughs>
Ay, di ba ikaw yung kasama ng ano, girlfriend ni Sam?
Ano ka, nandito pa?
Ano po, kaibigan ko lang.
Ayan, dati. Kasama ba yan? Nasaan na yan?
Uy!
Hiwalay na sila?
Uy!
Hiwalay na pala eh.
Oh, pakainin mo muna kasi, ano.